Inyo naman.
Sa inyo nga yan, abnormal.
Ay, pa, gusto niyo po bang pork sisig po?
Hmm, hindi na. May, may bulalo na. Sabaw ang titirahin ko.
Wala siya ulam.
Ah, walang ulam na.
Baka gusto niya lang isa.
Bangus, sisig.
Pork
Eh, yung umorder ka niya isa.
Isa daw nito, ay ikaw.
Pork sisig.
Pork sisig po.
Kasi mama mo
Hawakan mo to. Tayo?
Oops, sorry po. Oh, may bulaklak na oh. Daming bulaklak.
Mahal pa ng mangga ngayon. Maliliit eh. two hundred.
Ah, nandun.
Alin?
Po.
Hindi, hindi sa corner.
Ayaw nga, naamoy ko. Kako, iba doon pinupuntahan namin.
Kasi
Marami na ako.
Hi, ma'am. Pinipig po, suman. Pinipig, ma'am. Suman, pwede niyo tikman. May salted egg din tayo, ma'am Victoria. Itlog ni Kuya.
Ah, ang gini. Tagaytay, Tagaytay, Tagaytay.
Hindi mo sinagot eh. <laughs> Sabi si Rodel, tinanong, ano po sa ano hanap?
Ale.
Dapat sabi mo, mapapangasawa. <laughs> Ano po? Ano po hanap? Mapapangasawa. Bakit meron ka ba ibibigay? <laughs> May i-recommenda ka ba? <laughs>
Kami ng Matabungkay, dito kami dumaan. Diyan kami kumain. Dito lang. Tagaytay, mahog. Tawili. Lilit na tawilis. Eh.
You want that?
Yung ko na la, pusit.
Yeah, kumuha ko ng puso.
Sa inyo, sir. Bili na po.
Ayan. Tuyo, gusto mo tuyo?
Hindi na, marami na.
Ah,
Yan na la, pusit, tsaka yung gusto mo.
ayan.
Order pa rin po.
Ay, ah, dito kami bili kay Presi and Ruby. Mayaman ito, may Ruby.
Ha?
Ano gusto niyo? Pili, pili po isang
Pangalan?
Eh po, pili po kayo. Ano gusto niyo po? Bibigyan ko po kayo isang freebie. Free.
Okay. Kasi, uh, ano ba gusto mo?
Eh, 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 ere, ere, ere. Ay, nakasabit daw eh.
Ano gusto mo dyan?
Espada, sir, masarap.
Kuha ka na, kahit alin mo. Masarap yan.
Basta na espada, espada daw.
Ah, Pangasinan po sa amin wala ka.
Ah, libre na yon.
Oo.
Gupitin niyo na lang, gupitin niyo na lang po. Para pagbalik niyo po rin, sir, kung magustuhan niyo po.
Ayan. Nung nakaraan daw kami sa unang-una dati. Ayan. Ayan. Tagaytay, Mahogany Beef and Bulaluhan. Yung second floor, Bulaluhan. Yun. Sa baba, panay karne. Baka. Ah, doon may bayad, twenty.
Tapos mag-C R ko, nakaganon ka. Eh, kasi <laughs> ay, ilalim po ng hagdan,
Bakit?
Hagdanan po eh.
hindi ka makatayo.
Ay, nakatayo na yung dalawa.
Sa babae, mahirap. Kasi, ano to eh. Sa lalaki, mahirap eh.
Kala?
Hindi ka makapwesto.
Hindi ka bibiling karne? Hindi na.
Oh, mahal po ang mga prutas yan. Mas mura siya sa mga gilid-gilid na kalsada.
Ah, yung yung papuntang Tagaytay, ay papuntang uh, Santa Rosa.
Oo, oh, dun sa Akala. Hindi sa bagay. Ay, dyan kasi magbabayad pa sila.
Bibili sila. Oh, okay. Doon ako sa kuwan. Papainitin, palamigin ko yung sasakyan. Ang ganda, oh. Ayan, Octoboy. Ayan, Octoboy. Ayan. Kuwan yan, all you can eat siguro yan.
Ikot muna ta. Ikot muna tayo. Ah, ito. Mukhang malinis din yun. Sundeli. Oh, crispy pata. Hindi tayo nakapagdala ng, ng drinks.
Ako, nagdala ako. Hindi kayo hindi ka na
Size. Right. May ramen, ramen. Bali. Baliwag lechong manok. Ah, oh, mantika. Opya. Opya. Walking. Walking. Wala rin. Ano? Ano gusto nyo? Ah, yun na lang. Parang kokonti ngayon.
Wala na sa baba?
Laki rin ito. Viking. Ayun, pizza. Ito pizza. May pizzahan doon. Oh, kahit ako eh, Hawaiian.
Hawaiian. Pizza. Hawaiian.
Ayun oh.
Pizza Man, Maru.
May coffee din.
Mahal naman. Mas mahal sa Checky. Pwede dyan, oo.
Ayun o. Shakey.
Oh, ito.
Shakey.
Ay, Korean pizza yan.
Shakey. Ayun. Libre nila yung
Kaya, Mandomi. <laughs> Mandomi.
Upuan na lang muna.
Thank you. Thank you. Dito tayo. May Hawaiian din siguro. Doon ako sa loob.